Hello everyone! Araw ng linggo at ito yung schedule ng Oplan Bayanihan sa Nueva Vizcaya para sa nasalanta ng Bagyong Pepito. Around 6:30 a.m. nga yung call time namin sa meeting place. Ang Oplan Bayanihan sa Nueva Vizcaya na piso-piso para sa plywood at yero is through the initiative of Novo Viz Media Squad. They came up with a donation drive campaign sa mga sponsors and donors na willing to help to raise a fund. Hindi lingid sa buong bansa na grabe nga yung sinapit ng Nueva Vizcaya sa nagdaang Pepito. Dahil nga inabot ng signal number 5 dito sa Nueva Vizcaya ay sobrang dami talaga yung nawasak. And until now, hindi pa rin naibabalik yung buong supply ng kuryente dito sa amin. And even pati yung mga nawasak na mga daanan. Hanggang ngayon pala ay ongoing pa rin yung clearing process nila. Anyway, sumama pala kami dito ni Marquisa para sa distribution sa mga nasalanta. Schedule of distribution is from north to south at nauna na nga pala kami dito sa Villaverde. Habang daan, nakikita na nga namin yung mga pinagdaanan nila. Andyan yung mga nabunot at naputol na mga puno, linya ng mga kuryente na hindi pa rin nagagawa, at ang mga nagliparang mga bubong. Minsan nga maiiyak ka na lang talaga at masasabi namin sa sarili namin na maswerte pa rin talaga kami kasi buo pa rin yung bahay namin at may masisilungan. Unlike dito sa mga recipients na talagang nangangailangan ng temporary shelter. Tara't samahan niyo nga kami sa paglalakbay para sa Oplan Bayanihan sa Nueva Vizcaya sa piso-piso para sa plywood at yero.
Zero.
Kuya, yung Felicitas.
Plywood.
Sa ano? Wala pala, no? Ano ni Sandre?
Senator Donna. Yung kinokontak ko yan sa
Lawak na, biglang luma. Sa Akbayan? Okay, kini.
Nasa na ni Mother Purse.
Kaya hindi ako nagpasama ng Papa Jing dun eh. Sabay-sabay po tayo, Papa G.
Ano hanggang dyan o yung kwan?
Grabe. Wala nang cottage.
Hindi na yan
Wala na. Rebuild na naman.
Ano ba yung araw mo? Magbigay nga ba isang palakpakan ah.
Dito, kumukunot.
Alangan ng kay Matoy ni ako to.
Taas mo, Jube.
Sarang kuya?
Hindi ko ay
Dami pala.
Kuha dyan pa.
Oo, kasi siya.
Saturday sila.
Grabe oh. Tupac sensor. Oh, walang yero mga tol. Pad yung bubong, yun, yero.
At sa haba ng aming naging biyahe, ito na yung last destination, ang San Leonardo, Bambang. At dito ko talaga na-witness yung totoong bayanihan as Novo Vizcayanos. Despite sa pagod, sa haba ng biyahe, fulfillment at saya naman ng puso yung naramdaman naming lahat. Kaya't sa lahat ng may sponsors, ng donors, at mga volunteers, taos puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Sama-sama tayo sa pagbangon. Bangon Nueva Vizcaya! Bangon Novo Vizcayanos!